Nasamsam ng mga tauhan ng Pasay PNP ang mahigit 300,000 pisong halaga ng shabu mula sa dalawang naarestong suspek sa kanilang naging buy-bust operation. Magbabalita si Corporal Sheena Marita Po.
Humantong sa pagkakadakip ng dalawang suspek na kinilalang sina Jerome Manzano, 24 na taong gulang, at Annalyn Angge, 37 taong gulang, sa isinagawang mobile patrolling ng mga tauhan ng Substation 5 ng Pasay City Police Station. Nakuha mula sa possession at kontrol ng mga ito ang apat na pakete ng shabu na humigit kumulang 55.36 gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng 304,480 pesos. Isang asul na pitaka kasama ang kanilang mga perang ginamit sa pagsusugal. Sasampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at PD 1602 o illegal gambling ang mga nahuling suspect na kasalukuyang nakapiit sa kulungan ng nasabing istasyon.
Mula dito sa Metro Manila, ako po ang inyong PNN correspondent, Police Corporal Sheena Marita po. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.